Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang thriller mystery film na The Beast Within. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa isang kasabihan na mayroong dalawang lobo sa loob ng bawat isa sa atin, at ang dalawang ito'y palaging nagbabangayan. Pagkatapos nito ay may makikita tayong isang babaeng nasa madilim na kagubatan. Hinahanap niya ang taong nagngangalang William. Habang tinatawag niya ang pangalang ito ay napasigaw siya sa takot nang may makita siyang kakaibang nilalang sa dilim. Sumunod na eksena ay nilalapa na ang babae ng nilalang na mistulang isang halimaw. Lumipat ang eksena sa matandang lalaking si Waylon at ang anak niyang babae na si Imogen. Nasa itaas ng hagdan ang anak ni Imogen na si Willow na binubuo ang laruang bahay. Makalipas ang ilang sandali ay nagpaalam si Imogen sa kanyang anak na aalis muna kasama ang ama niya at babalik din sila bago magdilim. Lumabas si Willow sa kanyang silid na may suot na oxygen mask. Mula sa itaas ay sinundan niya ng tingin ang kanyang ama at ina habang naghahanda ang mga ito sa pag-alis. Nakita niyang isinasakay ng kanyang magulang sa sasakyan ang isang baboy bago sila umalis. Kahit hindi suot ang oxygen ay tumakbo siya sa labas at patuloy na tinignan kung saan patungo ang sasakyan hanggang sa makalayo ito. Nagulat siya nang biglang lumitaw sa kanyang likuran ang lolo niyang si Waylon na niyaya siyang bumalik na sa kanila. Kinahapunan, makikita si Willow na nagbabasa ng libro sa labas. Sa likuran niya ay ang matataas na pader na gawa sa bato. Pagbalik niya sa kanilang bahay ay napansin niyang dumating ang ina na pagod na pagod. Sinalubong ito ng kanyang lolo. Nagsabi ang matanda na hindi na niya kayang hayaan ang ginagawa ng mag-asawa dahil sobra na ito. Kinagabihan, habang papunta si Willow sa hapagkainan ay narinig niya ang usapan ng mag-ama. Tinanong ng lolo niya sa ina niya kung ano ang mangyayari kapag nalaman ni Willow ang katotohanan. Agad na sumagot si Imogen na hindi iyon malalaman ng anak niya. Habang naghahapunan ay may narinig silang kakaibang ingay mula sa labas. Tumigil sa pagkain si Waylon para alamin kung ano iyon. Nang sabihin ni Imogen sa anak na mga fox lang iyon ay hindi umimik si Willow dahil hindi siya naniniwala sa sinabi ng ina. Habang naglalaro sa loob ng kanyang silid ay may narinig si Willow na ingay ng isang tao na tila nahihirapan. Bumaba siya at sinundan kung saan nanggagaling ang ingay hanggang sa nakita niya na mula pala ito sa kanyang ama na nakadapa sa kama na pilit na pinipigilan ang sarili. Sinubukan niyang gisingin ang ama ngunit napasigaw siya nang biglang humarap ito sa kanya. Isang bangungot lang pala ang naganap. Pagtayo niya sa higaan ay sumilip siya sa bintana. Nakita niya ang lolo at ina niya na binuhat ang sugatang ama na si Noah mula sa sasakyan at pinasok ito sa loob ng bahay. Pagkatapos nito, habang hinahakot ni Willow ang dayami mula sa kulungan ng mga kambing ay nakita niya ang ina na nilalabhan ang makapal na damit ng ama na puno ng dugo. Dahil sa tagpong iyon ay natanong niya sa ina kung bakit itinatago sa kanya ang isang sikreto.
Nagwika ang ina na wala lang iyon. Ngunit patuloy na nagtanong si Willow. Unti-unting nainis si Imogen at hindi niya napigilang magbasag ng tasa. Pagkatapos ay galit na inutusan niya ang anak na pakainin ang mga hayop. Pagsapit ng gabi ay palihim na nakinig si Willow sa usapan ng kanyang ama at ina. Narinig niya na nagrereklamo ang ama dahil lumalala ang sitwasyon nito. Matapos sabihin ni Imogen sa asawa na magpahinga na ay lumabas na siya sa silid. Dahan-dahang humalili si Willow sa ina at sinilip ang butas ng susian ng pinto. Nasindak siya nang magtagpo ang mata nila ng kanyang ama. Sa sobrang takot ay bumalik siya sa kanyang silid at nanatili sa sulok. Kinaumagahan ay naghanda ang mag-ina para sa kanilang pag-alis. Nang makaalis sila ay nagkatitigan ang matanda at si Noah. Sa gitna ng biyahe ng mag-ina ay hininto ni Imogen ang sasakyan. May pag-aalalang tinanong ni Willow ang ina kung ano ang gagawin niya. Ngumiti lang ang ina at kinuha ang pamalit niyang damit. Mula sa side mirror ng sasakyan ay nakita ni Willow ang mga pasa ng ina sa katawan habang nagpapalit ito ng damit. Pagbalik ng ina sa sasakyan ay tinanong niya ang anak kung may kilala ba siyang marunong magmaneho. Nagpresenta si Willow na siya na muna ang magmamaneho. Sa una ay tinulungan siya ng ina na paandarin ang sasakyan. Nang umandar na ito ay patuloy silang naglakbay patungo sa isang maliit na bayan. Pumasok sila sa isang tindahan ng damit at doon ay nagsukat si Willow ng bagong dress. Nagustuhan ng ina niya ang damit na bumagay sa kagandahan niya. Pag-uwi nila ay sinalubong sila ni Noah at sinabing namiss niya silang mag-ina, lalong-lalo na ang anak niya. Kinuha nito ang bagong dress ng anak at pabirong pinaagaw ito sa kanya. Maya-maya lang ay napatigil si Noah at inamoy-amoy ang anak. Tapos ay binuhat niya ito. Sinabi niya sa mag-ina na wag na siyang iiwanang muli sa bahay. Kinabukasan ay muling nagpaalam si Imogen sa anak na aalis silang mag-asawa at babalik bago magdilim. Tulad ng dati ay muling pinanood ni Willow ang kanyang ina na isinasakay ang baboy sa likod ng sasakyan bago ito umalis. Pagdating sa kagubatan ay bumaba sa sasakyan ang mag-asawa. Tapos ay dinala nila ang bitbit na baboy at naglakad papasok sa masukal na lugar. Ang hindi nila alam ay palihim na nakasakay si Willow sa likod ng sasakyan. Nakababa at nakapagtago agad ito bago pa nila maibaba ang baboy. Ngayon ay palihim na itong nakasunod sa kanilang paglalakad. Nang marating nila ang isang abandonadong gusali ay nakita ni Willow na ikinulong ng ina niya ang ama niya sa isang silid kasama ang baboy. Sinusiyan ng ina niya ang kandado sa kadena na suot ng ama tapos ay nilock ang isa pang bakal na pinto. Nang makaalis ang ina niya ay humalili si Willow at lumusot sa ilalim ng bakal na gate. Nang mapansin siya ng ina ay paulit-ulit siyang pinakiusapan na bumalik at huwag pumunta kung nasaan ang ama niya. Pero hindi sinunod ni Willow ang ina at patuloy na sinundan ang ingay ng humihiyaw na baboy. Dahil dito ay binuksan ulit ni Imogen ang nakalock na gate at hinabol ang kanyang anak.
Nakita ni Willow ang nakakagimbal na pangyayari na hindi niya dapat makita. Agad siyang hinatak ng ina at isinakay sa sasakyan. Mabilis na pinatakbo ni Imogen ang sasakyan pauwi sa kanilang bahay. Kinuha niya ang oxygen mask at isinuot ito sa anak na nawalan ng malay. Habang nilalapatan ng oxygen si Willow ay nagbabalik sa kanyang isipan ang nasaksihang pagpapalit ng itsura ng ama hanggang sa maging isang halimaw ito. Sa sumunod na eksena ay nagising si Willow na suot pa rin ang oxygen mask. Sa hapagkainan ay mapapansin si Noah na lutang habang may sinasabi ang asawa. Sa camper van ni Waylon ay yakap-yakap niya ang umiiyak na apo na natroma sa nasaksihan. Kinabukasan ay nagising si Willow sa ingay ng usapan ng mga matatanda tungkol sa insidente. Nang magsimulang magkainitan si Noah at Waylon ay lumabas si Willow sa camper van at bumalik sa kanilang bahay. Pagpasok niya sa kanyang silid ay pinunit niya ang bagong damit na binili sa kanya. Pagsapit ng gabi, habang nagbabasa ay nagulat siya sa pagpasok ng kanyang lolo sa kanyang silid. Sinabihan siya nito na kunin na ang kanyang mga gamit dahil tatakas sila. Hindi pa sila nakakalayo sa kagubatan ay hinarang ni Imogen ang sinasakyan nila. Nandoon din si Noah na sinubukang kunin ang kanyang anak ngunit ayaw nitong sumama sa kanya. Pinigilan ni Waylon si Noah at patuloy na pinagsusuntok sa mukha hanggang sa mawalan ito ng malay. Nagalit si Imogen sa ginawa ng ama kaya pinalayas niya ito. Tapos ay kinuha niya ang anak sa sasakyan pero ayaw nitong sumama sa kanila at nagsabi ito na galit siya sa ina niya. Nagwika si Imogen na okay lang na magalit ang anak niya sa kanya pero kailangan nitong sumama dahil siya pa rin ang ina nito. Sa sumunod na araw ay sinama ni Noah ang anak papunta sa abandonadong gusali sa gitna ng kagubatan. Pagbaba nila sa sasakyan ay tinanong niya ang anak kung gusto ba niyang malaman ang katotohanan. At nang nasa loob na sila ng gusali ay sinabi muna ni Noah kung gaano kaswerte si Willow na mayroon siyang lolo na katulad ni Waylon, di tulad niya na hindi man lang nakita ang kanyang lolo. Kinwento ni Noah sa anak ang tungkol sa kanyang lolo na patay na. Sinabi niyang mabuting tao ito at mahusay sa lahat ng bagay. Lahat ay kaya nitong ayusin maliban lang sa isang bagay. May sikreto kasi ito. Kada kabilugan ng buwan ay nagpupunta ito sa gitna ng gubat kung saan siya ay nagiging halimaw. Minsan ay naghinala ang lola ni Noah sa lolo niya na may ibang babae kaya isang gabi ay sinundan niya ito. Nang makita ng lolo niyang halimaw ang lola niya ay pinatay niya ito. Pagsikat ng araw ay naging tao na ulit ang lolo niya. Nakita nito ang nagawa niya sa kanyang asawa. Hindi niya ito matanggap kaya binaril niya ang kanyang sarili.
Sinabi ni Noah sa anak na hindi niya kailanman ninais na makuha ang sumpa ng kanilang pamilya at hindi na niya ito matakasan. Habang umiiyak ay nilapitan siya ng anak at niyakap. Kinabukasan ay muling nagkasama ang mag-ama sa kagubatan kung saan ay nagpuputol ng mga punong kahoy si Noah. Nagkaroon sila ng nakatutuwang seremonya kung saan ay sumumpa si Willow sa kanyang katapatan at katapangan para sa kagubatan. Tapos ay nagkunwari siyang nakikipagkarera gamit ang sasakyan. Ilang saglit pa ay nagmerienda ang mag-ama. Nang kumuha si Noah ng maiinom ay nakita niya ang damit ng asawa sa ilalim ng upuan. Sa di malamang dahilan ay biglang uminit ang ulo niya at puwersahang pinasakay si Willow sa sasakyan upang makauwi na sila. Kinagabihan ay nasa ilalim ng kama si Willow habang nakikinig sa away ng magulang tungkol sa pinagseselosang lalaki ng ama niya. Kinabukasan ay muling pinanood ni Willow ang pag-alis ng kanyang mga magulang papunta sa kagubatan. Dumating ang araw ng kaarawan ni Willow. Nakita niya sa ibabaw ng kanyang kama ang bagong damit na katulad ng damit na sinira niya. Habang nagbubukas ng mga regalo si Willow ay may narinig silang katok sa pinto. Binuksan ni Noah ang pinto at nandoon ang lolo ni Willow na may dala-dalang aso para sa kanya. Sa labas, habang nilalaro ni Noah at Willow ang aso ay tinanong ni Imogen si Waylon kung gaano katagal siyang mananatili doon. Nagsabi si Waylon na ayaw niyang marinig sa anak na tinatawag siya sa pangalan niyang Waylon imbis na tawagin siyang Itay. Pagsapit ng gabi, tinanong ni Willow ang ina kung ligtas ba sila sa kabila ng sitwasyon ni Noah. Nagsabi ang ina na siya ang pinakamahalagang bagay na mayroon siya at hindi niya hahayaang saktan siya ng sinuman. Kinabukasan ay muling makikita si Noah na nagpuputol ng punong kahoy. Samantalang si Willow naman ay bumuo ng larwang gusali tulad ng abandonadong gusali na nakita niya sa gitna ng gubat. Nagpalipat-lipat ang mga eksena mula sa imahinasyon ni Willow sa mga nangyayari. Naputol lang ito nang managinip siya na nag-iibang anyo na rin siya tulad ng kanyang ama. Nagising siyang hinihingal mula sa masamang panaginip. Sinubukan niyang abutin ang oxygen tank ngunit natumba ito kaya gumapang siya upang makuha ang mask at makahinga. Bumaba siya para uminom ng tubig. Nang marinig niya na kumakalabog ang gate ay pinagpalagay niya na ama niya ang nasa labas kaya sinubukan niyang pagbuksan ito. Mabuti na lang ay pinigilan siya ng kanyang lolo na nagsabing malakas ang hangin kaya humahampas ang gate. Dinala siya ng mag-ama sa kanyang silid at sinabihang matulog na siya. Pag-alis ng dalawa sa silid ay hiniling ni Imogen sa ama na ilabas ang baril niya. Hindi nila alam na nakikinig si Willow habang sila ay nag-uusap. Sinabihan ni Waylon ang anak na papatayin silang dalawa ng halimaw na si Noah tapos ay isusunod nito ang sarili niyang anak na si Willow. Naputol ang kanilang pag-uusap nang may marinig silang kalabog mula sa itaas. Dali-dali silang umakyat at nakita si Willow na bumagsak sa lapag. Wala nang oxygen sa tangke kaya lumabas si Imogen upang kumuha ng bago. Nang madapa siya at marinig na kumakalabog ang gate ay pinakiusapan niya ang asawang halimaw na umalis na.
Binalikan niya ang maglolo at mabilis na sinuot ang oxygen mask sa walang malay na anak. Sinabi niya sa ama na malapit nang makapasok ang halimaw. Nang tanungin siya ng ama kung nasaan ang baril ay wala siyang maisagot dahil nalaglag ito sa labas. Sinabihan siya ng ama na magtago na silang mag-ina at kailangan niyang pigilan ang halimaw. Pagbaba ni Waylon ay nakapasok na ang halimaw sa gate. Pinigilan niya itong makapasok sa pinto ngunit mas malakas ang halimaw sa kanya. Nang wasakin ng halimaw ang pinto ay tumilapon siya sa likuran at natusok ang katawan niya sa sungay ng hayop sa pader. Samantala, habang nagtatago ang mag-ina sa loob ng aparador ay sinubukan ni Imogen na gisingin ang anak. Nang magkamalay ay agad niyang tinakpan ang bibig ng anak upang hindi sila marinig ng halimaw. Nang lumampas ang halimaw ay naglakad sila ng dahan-dahan pababa ng hagdan. Sinabihan ni Imogen ang ama na babalik siya. Sa labas ay hinanda niya ang sasakyan. Sinabihan niya ang anak na pag hindi siya nakabalik ay i-drive ni Willow ang sasakyan ng mag-isa hanggang sa makarating siya sa malayong lugar. Pagkatapos ay binalikan niya ang ama sa loob ng bahay. Inakay niya ang sugatang ama at gumapang sila sa ilalim ng sahig. Sa kasamaang palad ay naipit ang kamay niya sa mousetrap kaya napahiyaw siya sa sakit. Narinig siya ng halimaw na agad binutas ang sahig upang makuha sila. Nagpatuloy silang gumapang at nang malapit na sa labasan ay tinulungan sila ni Willow. Sumakay sila sa sasakyan ngunit hindi ito mapaandar ni Imogen. Dahil kulang na sila sa oras at malapit na sa kanila ang halimaw ay pinatakbo sila ni Waylon palabas ng gate tapos ay sinakripisyo ang sarili. Nagpatuloy sa pagtakbo ang mag-ina sa malawak na kagubatan. Tumigil sila ng panandalian upang makahinga si Willow. Tapos ay muli silang nagpatuloy sa paglalakad sa dilim. Nang makarinig sila ng kakaibang ingay ay pinatago ni Imogen ang anak sa likod ng isang puno. Nang makalayo si Imogen upang tignan kung ligtas ang dadaanan nila ay biglang kinuha ng halimaw ang anak niya. Hinabol ni Imogen ang halimaw papunta sa abandonadong gusali. Nang nasa loob na sila ng gusali ay pinakiusapan niya ang asawa na itsurang lobo na bumalik na sa normal. Dahil sa pakiusap ni Imogen ay unti-unting pinakawalan ni Noah ang anak. Tapos ay dahan-dahan niyang niyakap ang asawa na di pa bumabalik sa dating itsura. Habang yakap ni Imogen ang asawa ay nagbalik sa kanyang alaala ang masasayang pangyayari sa kanilang pamilya. Nagbalik din ang pangyayari kung saan ay nakahiga silang tatlo sa kama. Sinabi ni Imogen sa asawa na mahal niya siya kapag ganoon siya. Tinanong ni Noah kung ano ang ibig niyang sabihin na ganoon sabay nagalit ito at sinunggaban siya. Kasabay nito ay inatake ng halimaw si Imogen. Napasigaw si Willow sa nakita at nasipa niya ang lampara na naglikha ng maliit na apoy. Habang gumagapang papalayo si Imogen ay nakatitig si Willow sa apoy na tila may binabalak.
Ilang saglit pa ay kinuha niya ang oxygen tank at inapuyan ito sa dulo. Tapos ay itinapat niya ito kay Noah bago binuksan ng malakas dahilan upang masunog ang amang halimaw mula ulo hanggang paa. Niyakap ni Imogen ang anak habang luhaan nilang pinapanood ang nasusunog na asawa. Kinabukasan ay makikita si Willow na nagbabasa ng libro. Iniwan niya ang librong White Fangs at nagtungo sa kanyang ina. Sa sandaling iyon ay muling nagbalik sa kanyang alaala ang lahat ng masamang nangyari sa kanilang buhay sa kamay ng kanyang ama. Natandaan niya ang nangyari sa kanilang mag-ina kung saan ay binubugbog ng ama niya ang kanyang ina sa kanyang harapan sa loob ng abandonadong gusali. Lumalabas na ang halimaw sa pelikula ay kathang isip lang at inilalarawan nito ang isang tao na sa sobrang sama ng ugali ay mukhang halimaw na ang tingin ng lahat ng tao sa kanya.